dati, asan ka ba nagtatrabaho? Tsaka saan ka nung nag-apply nung nag-Canada ka?
Ayun nga, dati po akong manager sa ano, sa fast food, sa Jollibee sa Pilipinas.
Bago ka nag-Canada, saan ka nag-apply? Oh, okay.
So, yun nga, back 2011, parang may nakadiscover sa akin. <laughs> Parang ano, naka-duty kasi ako ng trainee pa lang ako, management trainee.
Oo.
Siguro mga 2 months pa lang ako manager noon. Or wala pa. 1 month pa lang ako manager noon. Merong isang agent na lumapit sa akin. Sabi niya, gusto mo ba ikaw ba yung manager? Gusto mo ba mag-Canada? So yun, nagtuloy-tuloy na. Ginrab ko na agad yung ano, opportunity kapag Canada. Nung una, akala ko illegal recruiter, di ba? Kasi parang bigla-bigla may lalapit sa akin na ano, mag-aalok mag-Canada. Yan pala, legit naman pala siya.
Oo.
So yun nga, nakarating ako dito sa Canada through agency. Agency siya, eh, pero wala na agency ngayon eh. Ang tawag sa agency dati parang ano, AIMS Human Resources. Dito siya based sa AIMS.
Ano pangalan, Kuya Ariel? Ano yung spelling, Kuya Ariel?
AIMS, AIMS Human Resources Canada. Pero wala na siya. Nagsara. Ay, hindi naman siya nagsara. Parang nag-iba na yung kumpanya nila. Kasi ano yun, parang naghati na yung may-ari. So yun nga, nag-apply ako sa agency niyo. May top-up silang agency dyan sa may Quezon Ave. So, ayun. Nagre-recruit talaga silang papuntang Canada. Yung company na yun, based siya dito sa Canada. So, wala talaga siyang, ano, wala silang recruitment agency sa Pilipinas. Nakiki, ano lang sila. Di ba may mga HR dyan sa Pilipinas? Parang tawag dito, nakiki-tie up, parang ganun. Mm.
Oo. So, you mean, Kuya Ariel, gumastos ka dito kasi direct ano ka o sinagot ni employer yung paano yun? Agency ba yun o ano?
That time, meron kaming ano, unlike nung mga sa mga common dyan ng mga agency ng mga Mercan, mga IPAMS, ganyan, di ba mga walang bayad? Sa amin medyo may bayad. <laughs> Oo.
Oo, kasi nag-direct agency ka sa Canada eh, no?
Oo.
Oo.
Hindi naman siya, kasi bawal ata sa Pilipinas yung ano eh, yung mga placement fee. So, that time, parang processing fee ang tawag.
Oo nga, yun nga, Kuya Ariel. So, Kuya Ariel, nung nag-apply ka dito sa agency, so again na, si Kuya Ariel, nag-apply siya diretso mismo sa agency dito sa Canada. Kaya lang medyo napagastos siya. But then, still worth it. So, kung ayaw niyo pong gumastos, kabayan, doon po kayo magstay po sa Pilipinas. Doon po sa agency natin doon, walang bayad doon. But then, ito si share ni Kuya Ariel. So, Kuya Ariel, di ba nakapunta ka sa Canada? Ilang buwan bago ka inabot, nakarating dito sa Canada? Ilang buwan bago nakapunta ka? Yung
Parang halos ano, halos isang taon din, mahigit.
Isang Isang taon mahigit.
Kasi that time, hindi pa ako qualified. Kasi dapat 2 years experience dapat eh.
Hello, Nita.
Eh, 3 months pa lang, parang 2 months pa lang ako manager. Dapat that time, 2 years pataas. So, nung nag-apply ako, sinubukan ko lang. Sabi sa akin, oh, kailangan namin 2 years pataas, ganun. Ang experience. Sabi ko ako, ang experience ko sa fast food, matagal na kasi nag-service crew ako. Pero gusto nila, manager ka ng 2 years pataas. Kaya lang tinanong ko noon that time, sabi ko, gaano po ba katagal yung process? Sabi nila, kasi mag-apply pa ng LMO, LMO pa tinatawag dati.
Oo, land marketing opinion, no, na, yun din ang naabutan ko, LMO din eh.
Oo. LMO pa dati, sabi nila, mahigit isang taon, ganyan. At wala akong passport noon ate, <laughs> nag-apply ako. So, sabi ko, by then, kung sakaling makapasok ako, may enough working experience na ako sa Jollibee. So, ayun. Parang dinaan ko na lang sa ano, sa palabok ng interview. Nakalusot naman.
Ang galing, di ba?
Mm.
Para sa'yo talaga eh, no?
Mm.
Oh, so Kuya Ariel, moving forward, nakarating ka as manager din ba dito o ano?
Ang tawag ano, food counter attendant.
Kuya Joby, ay Ate Joby, o FCA, okay.
FCA. So, parang service crew ang katumbas sa Pilipinas.
Yes, service crew sa Pilipinas, pero kahit kayo dito, service crew dito sa Canada, kaya niyong bumili ng sasakyan niyo, kaya niyong kumuha ng iPhone, ng iPad, kaya totoo, pero sa Pilipinas, service crew lang tayo, hindi tayo makabili ng cellphone natin, hirap na hirap tayo makabili, hindi, hirap na hirap pa tayo i-treat yung pamilya natin kasi service crew lang tayo.
Oh. <laughs>
Di ba, Kuya Ariel?
Oo, parang hindi. Parang ano, joke lang. <laughs>
<laughs> May pagka-komedyante po talaga to kasi ano po to eh, content creator na.
Hindi. O, tama, tama ka, te. Oo. Sa Pinas mahirap pag service crew ka.
Oo. Oo.
Talaga lagi ka nakaabang sa sweldo mo, ganyan. Minsan, alam mo yung pag-sweldo, share ko lang experience ko dati nung ano, nag-antay ako ng sweldo ko. So, kailangan, wala akong pamasahe. Pumunta ako sa SM. Ang pamasahe ko papunta lang.
Oo.
Walang pabalik.
Oo.
So, nung punta ako sa SM, <laughs> sabi, ay, kasi nga, inaabangan ko, ay, may sweldo na ganyan. So, check ako ng check sa ATM, walang sweldo. Yung pala na delay. So, wala akong pamasahe pa uwi. <laughs> Ganon kahirap yung pagiging service ko sa Pilipinas.
Oo. Oo.
Wala akong pamasahe pa uwi. So, ang ginawa ko, sa SM, parang lumapit ako sa ano, sa Jollibee din doon, sa isang, parang nakiusap na lang ako, pwede ba makahiling ng pamasaheng ano, <laughs> pauwi ng bahay. <laughs> Ganyan.
Oo. So Kuya Ariel, excuse me ah, may sasabihin lang ako sa mga ano natin. Ito po mga kabayan, so ini-interview ko po si Kuya Ariel. So lahat po ng question nyo, medyo po hindi po namin masasagot. Pwede po ba after na lang po ng interview? Pero pag meron po kami makita dyan, as long as kaya po namin sagutin, sasagutin po namin. Kuya Ariel, sabi niya ilang taon daw yung ano qualify para maging daw service crew yung isang kababayan natin na makapunta dito sa Canada.
Wala, ilang taon ba? <laughs> Actually, depende sa mga nag-hire. Alam ko mga Yun nga yung agency ko kasi dati na ngayon is iba na yung pangalan. Ang pangalan na is Alma Armada and Company. Armada Armada and Company.
Yeah. Ah, yung ba yung sinasabi mo A?
Ganon.
Yung AIMS yung sinasabi mo?
Dati, kasi may ka-tie up, may ka-partner pa siya.
Oo. Oo.
Ngayon, parang nag-separate na sila.
Oo. Oo.
Parang nakikita ko sa mga posting niya, ano eh, mga 2 to 3 years, ano, experience sa fast food.
Okay, oo. Oo.
Parang gano'n.
Okay, so Kuya Ariel, moving forward, so nandito ka na sa Canada, nagtatrabaho na as food counter attendant, which is parehas tayo. Kuya Ariel, so ano yung mga naging experience mo, tapos ilang buwan bago ka nakapag-apply ng PR mo, ilan ba yung nire-require ni employer that time?
Ah, parang ano nga ang tanong mo? <laughs> Ang tawag? Isa-isa lang tanong. <laughs>
And di ba Kuya Ariel, nandito na tayo sa Canada, nakarating ka ng FCA. Ilang buwan bago ka nag-process ng papel pala? Papel permanent residence.
Oh, that parang 1 year. 1 year bago kami nag-ano, 1 year mahigit. Kasi that time, kasi yung mga program ng pasulpot-sulpot, di ba?
Oo, totoo yan.
Biglang may program na ganito, biglang mawawala, biglang magkakaroon ng ganito. Yung sa amin, nagkaroon ng program na pilot program para sa mga low-skilled. Kasi, di ba, food counter attendant, ano, semi-skilled pala ang tawag, semi-skilled program. Sa mga FC, mga food counter attendant yon na employee-driven siya. So, kailangan mo ng sponsorship from support mo sa employer mo. Tapos ano siya, provincial nominee program. So, support from the employer and at the same time sa province kung nasaan ka sa Canada.
Oh, may nomination, no, Kuya Ariel, no?
Oo, nomination. Tapos that time, nung time ko, yun yung maraming maraming napauwi.
Oh, Kuya Ariel, natatandaan ko yung Kuya Ariel.
2014.
Kasi kahit sa amin din, eh.
Nagka-moratorium. Alam mo ba, te, 4 days na lang mapapauwi na ako. <laughs> Biglang may lumabas yung ano ko, yung nomination ano ko, certificate.
Ano nangyari? Ang galing talaga. Ang galing.
4 days. As naka-ready na ako, nag-empake na ako.
Oo, ang galing.
<laughs>
Ang galing. Ang bait talaga ng Panginoon, ano?
Oo, kasi yung sa store na pinagtatrabuhan ko, ano, may tatlo, tatlo ba? Tatlo or dalawa na sure, kasi nauna sila sa akin ng isang mga 2 buwan, ganyan. So, inabutan na sila ng moratorium, napauwi na talaga sila.
Mm. Mm.
So ako, parang nag-aantay na lang. Sabi ko, ay baka hindi para sa akin. Nag-a-apply na ako na sa New Zealand, sa Singapore, yung mga ganyan.
Mm.
Tapos biglang naman lumabas yung ano ko, yung papel ko.
Mm. Oo.
Kaya umabot pa.
Hindi, paano mo ibig mo sabihin na mapapauwi ka na? Naka-receive ka ba sa immigration na mapapauwi ka na?
Hindi pa naman, pero naka-sink in na sa isip ko kasi nga meron na yung kasamahan kong dalawa na pauwi na.
Pero malapit na matapos yung kontrata mo nun.
Oo, tapos na actually. Nakaano na lang kami, ang tawag doon yung 3 months ano, 3 months na extension.
Ay, oo.
Oo, ganon. Tapos, pero meron kaming nakaprocess na papel. So, lumabas siya 4 days before nung ano, matapos yung 3 months ano ko. Ang tawag dun, may tawag dun eh.
Oh, basta yun na yun.
Oo, basta 3 months.
<laughs> Oo.
Basta pag na-expire yung work permit mo, may 3 months ka pa eh. Mga ganon.
Na extension, oo.
Ah.
Ang galing ng Panginoon na kung natatandaan mo si Buddy 2.0, in-interview ko siya. Ano siya, hirap na hirap naman din siya na makapasa sa IELTS o yung sa CELPIP ata, nakadalawang retake siya. So ano na talaga eh, yung mapapauwi na siya eh. Alam mo ba, biglang nagbago yung ano, yung program ng government.
Mm.
Tinanggal daw yung ano, proficiency language. Kaya ang swerte, hindi siya napauwi.
Meant to be talaga, ate, pag ano.
Oo, talaga no.
Kasi sa amin dati ang requirement lang sa IELTS namin that time is 4. Diba? Mababa lang, 4. Kasi oo, pero ngayon ata mataas na kasi sa mga skilled, yung mga manager, supervisor, mga ganyan.
CLB 4 okay na eh, no? Hello, Christy. So Kuya Ariel, moving forward tayo nung naging